Nagtulong-tulong sa paglilinis ng kanilang bahay ang pamilya Lunday ng San Francisco Street, Purok 1, Barangay Gapon, Polangui, Albay. Pinasok kasi ng baha ang kanilang tahanan matapos na tumaas ang tubig sa San Francisco Bridge dahil sa malakas na pag-uulan kahapon. Aniya, hindi na ito bago sa kanila, pero naroon pa din daw ang kanilang pangamba, kaya nagpasya na din silang lumikas.
Diyan kami dati lumilipat sa center. Tapos di na kami nag-ano, tapos sabi ko, ano pa naman, araw pa naman. Tapos lumikas kami doon na, nung mga madilim na, yung mga bata, kasi may maliit akong mga apo, pinaano ko na sa kapitbahay ko, inuna ko na sila.
Ayon sa MDRRMO Polangui, bandang alas 5 ng hapon kahapon nang umabot sa critical level ang tubig sa nasabing tulay at pinasok ang mga bahay mula sa 20 barangay. Dahil dito, 300 pamilya o aabot sa humigit kumulang sa 1,000 indibidwal ang kanilang inilikas, lalo na yaong mga residente na nasa flood-prone areas.
Ito kasing ano natin dito, yung San Francisco River kasi, ano din eh, backflow din ng mga tubig galing coming from the ano, Camarines Sur. Catch basin kami like Libon, ang kasama rin ng Libon. Kaya pag nag-ano dito sa may Bato, diyan sa CamSur, bottleneck na yan eh. Babalik na yan dito sa amin. Kaya kapag yung contributory river natin dito from Second District, lalo na dito, kaya kami din ang nag-ano ng mga mud flow. Kasi yung Masarawag kapag nag-ano yan, Masaraga pag nag-ano yan, nag-landslide, dito sa amin ang bagsak niyan.
Pansamantalang sumilong ang mga inilikas na residente sa Agos Evacuation Center, Kinali Evacuation Center, Napo Evacuation Center at Ubaliw Chapel, habang ang iba naman ay piniling makisilong sa kani-kanilang kamag-anak.
Right away kasi kahapon nag-ano kami, nag-preemptive na kami. Anong nag-ano kami, tiningnan namin yung situation ng ano, yung ulan. Kasi nung umaga wala pa eh. Paghapon, doon na nag-ano yung after our meeting, doon na lumakas yung ulan. Kaya pag ano, pag hiwa-hiwalay namin, doon na nag-ano na sila, nag-ano na din sila, nag-anticipate ng mga pinag-usapan namin during the time na nag-meeting kami. Kaya po nagkaroon ng baha dito sa atin dahil nga umabot na ng critical level yung ano natin, yung riverbank natin.
Samantala, namahagi na rin ngayong hapon ng 3,000 family food packs ang DSWD Bicol sa mga apektadong pamilya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.